Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kabanata 10, talata 38 hanggang 42. Ang mabuting balitang ito ay patungkol kay Marta at Maria, ang magkapatid na kaibigan ng ating Panginoong Hesukristo, at sa kanilang tahanan ay palagiang tumutuloy ang ating Panginoon doon at ay nagpapahinga. Lalo pa nga't kung naroon si Jesus at ang kanyang mga alagad sa Jerusalem. At ang ebanghelyong ito ay matagal nang pinag-uusapan, sapagkat sinasabi dito ang dalawang uri ng buhay, ang buhay ng kontemplasyon at ang buhay na puno ng aksyon o paggawa. At si Jesus ay nagtuturo at sa kanyang paanan ay umupo si Maria at nakinig. Samantalang si Marta ay abalang-abala sa paghahanda. At sinasabi ng marami na si Marta ay ang larawan ng isang buhay na puno ng kaganapan, puno ng paggawa at aksyon. Si Maria ay larawan ng isang buhay na puno ng kontemplasyon, pananalangin at pagninilay sa mga salita ng Diyos. Kadalasan, ito ay pinaglalaban ng maraming tao. Para bang nagbabanggaan ang katauhan ni Marta at ni Maria. Dahil sa sinabi ng ating Panginoong Hesukristo kay Marta, na lubha kang abala. Ngunit iisa lamang ang talagang kailangan at ayon ang pinili ng kapatid mong si Maria. Kailangan nating pagnilayan ng mas malalim na hindi masama si Marta at hindi siya nagkamali. Ngunit may kulang. At ano ang kulang? Ang kulang ay pakikinig muna sa ating Panginoong Hesukristo. Sapagkat ang lakas upang gumawa ay nagkakaroon ng totoong kahulugan kung ang isang tao ay gagawa pagkatapos niyang makinig, manalangin, mag-alay ng panahon sa pagninilay at kontemplasyon sa mga salita ng Diyos, na sa katotohanan ay magbibigay sa kanya ng lakas at magbibigay ng kaliwanagan upang anuman ang mga dapat gawin ay magawa ayon sa kalooban ng Diyos. Kaya nga, kung titignan natin ang magkapatid na ito, si Marta at si Maria, sila ay mga imahe o larawan kung paano natin haharapin at gaganapin ang buhay pananampalataya at ang buhay paggawa. Sa araw-araw nating buhay, sa araw-araw na paggising natin sa umaga, katulad ni Maria, tayo muna ay umupo. Makinig sa Diyos, kausapin ng Diyos, manalangin. Ito ang unang gawain ng isang Kristiyano. At kapag nangyari na ito, magbibigay ito ng lakas sa atin upang mga gawin yung mga dapat nating gawin sa bawat araw. Dapat gawin sa tahanan, dapat gawin sa hanap buhay, dapat gawin sa loob ng simbahan. Mahalaga ang larawan ni Marta at ni Maria. Hindi dapat paghiwalayin, hindi dapat paglabanin. Sapagkat sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo, kung tayo ay gagawa, tayo lamang ay magkakaroon ng pangamba kung ang ating paggawa ay hindi nanggaling sa espiritu ng pananalangin. Kung tayo ay gagawa, kung tayo ay magiging abala, may pagkakataon na maaring mangyari ito, ngunit hindi tayo nangangamba. Sapagkat kung ang una nating ginawa ay pag-upo sa paanan ng ating Panginoong Hesukristo, pakikipag-ugnayan sa Kanya, totoo maraming dapat gawin sa buhay. Totoo, sa buong araw ay magiging abalang-abala tayo. Ngunit ang isang taong umupo muna sa paanan ng Panginoon bago harapin ang kanyang araw ay gumagawa ng walang pangamba. Sa makatuwid, gumagawa ngunit may kapahingahan. Sabi nga ng ating Panginoon, maraming dapat gawin. Nakakapagod, nakakapagal. Ngunit habang ginagawa ito, ay maaaring magkaroon tayo ng posibilidad na magkaroon ng kapahingahan, sapagkat alam natin na ang ating ginagawa ay ang kalooban ng Panginoon. Sa madaling salita, ang unang gawain ng isang Kristiyano ay umupo muna, makinig, makipag-usap sa ating Panginoon. At itong unang gawain na ito ang magiging espiritu katulad ng dugo na dumadaloy sa buong araw sa mga dapat gawin sa ating buhay. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.